Ayan. Mga kabayan, pasensya na kayo. At talagang matagal akong hindi nakapag-upload dahil tinamaan ako ng stroke. At awa naman ng Diyos, ito, nakarecover na din. At binuhay ko ulit itong si Kalawang. Si Kalawang na ito mga kabayan dahil dalawang taon ko nga ito na hindi nagamit. Kinalawang. Ito oh. Ayan. Kinalawang na siya. Kaya ang tawag ko sa kanya ay si Kalawang. Hindi na si Tamaraw. Kalawang na.
Nakatingin si Dudong.
So mga kabayan, sishare ko lang sa inyo to. Ito, ito. Ito, marami na rin naglagay nito. So baka sa inyo, hindi pa kayo nakakapanood ng mga naglagay o nag-install ng oil catch can. Dati itong malaki, ah, hiningi nung kapatid ko yung malaki na ibigay ko sa kanya. So pag-order ko yung maliit na lang yung binili ko kasi may kamahalan din. Kung hindi ko to nilagyan ng oil catch can, malamang yung makina ko na baba na, na overhaul na. So dahil mahirap lang po tayo mga kabayan, ginagawan-gawa natin ng paraan para magamit pa natin ng kahit pa paano magamit na hindi tayo gumagastos ng ganong kalaking halaga. So isip-isipin niyo yan mga kabayan, yung dami ng langis na yan na i-consume papunta sa intake manifold galing sa P C V valve. Kung hindi yan mahaharang, hindi maiipon dito, papasok siya sa intake manifold, yung mga spark plug natin mababasa. Mababasa yan. Yung mula one, one three four two, basa yan lahat. Magkakaroon siya ng uh, maitim na sunog or magkakaroon siya ng, magkakaroon siya ng langis. Dadalhin niya yan sa tambutso. Malalaman niya yan mga kabayan, at yun ay natuklasan ko dito sa sasakyan na to. Nung ano, nung nag uh, search ako, dahil ayoko ngang ibaba, dahil gusto naman, kaya lang siyempre yung gagastusin naming mag-asawa, eh, hindi namin kaya yung halaga kung buhugutin yung makina. Dahil siguro uh, more or less mga thirty K or twenty K, mga ganon. Hindi, walang ano, walang kasiguraduhan. Kung nung maglagay ako nito mga kabayan, two thousand nineteen, Bago mag-pandemic ito nilagay eh. So hindi na nagloko yung ano, yung spark plug ko, ay yung ano, hindi na nagloko yung firing niya. Hindi na, hindi na nagbabasa itong spark plug. So maganda na yung andar niya. Ito mga kabayan, hindi ko na rin siya mapaghanapan ng andar na maganda kasi may kalumaan na. Yung aking timing chain, palitin din yan. So tinatyaga-tyaga ko lang. Baga, nagkasakit pa nga ako, kaya hindi ko na siya ma-rebuild. Pero darating yung araw, marirebuild ko din to kasi pinundar namin mag-asawa ito mga kabayan. Uh, pinundar namin ito twenty fifteen. Namin to na ano, twenty, twenty fifteen. Eh, halos nine years na rin sa akin to. Sa nine years na yon mga kabayan, hindi niya ako ginawa ng problema na tinirik-tirik. Talagang mabait din ito sa akin, itong sasakyan na to. So gagawin natin mga kabayan, uh, maglilinis tayo. Tatanggalin natin yan eh. Pabalik. Kaya doon sa ano, salamat nga pala doon sa mga nagpapalo pa doon sa aking YouTube. Nakakatuwa naman kasi nung iniwan ko siya ng twenty twenty-three, ah, hindi twenty twenty-two, hindi na ako nakakapag-upload. Nasa ano, nasa one eight. Ngayon natutuwa ako kasi nasa three thousand one hundred thirty. So salamat doon sa mga nagpapalo, mga nagpapalo pa at nanonood. Uh, na-monetize na yan pero hindi ni-monetize din ni, ano, ni YouTube kasi hindi ako nakakapag-upload. Eh, hindi naman pwedeng sabihin kay YouTube tayo, na-stroke ako kaya hindi ako nakapag-upload. So ayan. Yan yung naiipon mga kabayan na langis galing kay P C B Van. So ito, may nagsasabi na hindi dapat nilalagyan kasi kailangang mabasa yung piston. Eh siguro kasi hindi naman, uh, hindi naman po ako ganun ka-expert. Hindi dapat mabasa yung ibabaw ng piston. Kasi mag magmi-misfiring yan na hindi, hindi gaganda yung sunog ng spark plug. Siguro nga yung um, sinasabi nila na magkailangan daw ng oil mist yung piston. Siguro dun sa ano, sa liner, sa bore, baka po pwede, oo, maano. Pero kaya nga may piston ring eh. Pagdating dun sa last siguro, baka pwede. O ayan, ito. May, ah, uh, sa mga hindi pa nakakapanood ng mga ganyang ano, maglagay kayo nito. Napakadali lang install niyan. Talagang subok na, subok na yan. Ayan, gagawin natin. Saan natin pwedeng itapon to? Umiinom si Miming. Ha?
Doon oh, sa may puno.
Saan natin pwedeng itapon?
Doon sa dingding doon, sa pinakasagad ng puno.
Saan? Saan dito?
Yan, yan.
Dito.
Hmm.
Itapon natin ng ano. Marami din mga kabayan, no? Maitim na nga.
Yung lakad ng mga kabayan, medyo gumigiwang pa ako kasi nga maano pa yung aking ano. Ah, teka. Andun yung ano. Video mo nga ako dito. Makita nila yung lakad ko. Ito ang lakad ko mga kabayan, oh. Yan oh, parang gumigiwang kasi nga nadali ako ng stroke. Balastik na. Lilinisin natin to yan. Tanggalin natin to. Ayan. Linisin natin mabuti. Ah, ano? Yung dami na yon, ito dito hanggang dito. Ito. Naglinis ako ay January na. Kasi nag-change oil ako mga kabayan. Disyembre. Disyembre ako nag-change oil. Siguro kasi di naman gaanong gamit. Ah, once a year na lang siguro ako mag-change oil eh. Hindi naman ako ganun kapira. Mahal din ang langis eh. Ayan, malinis na yan mga kabayan, oh. Linis na. Pwede namang ano, patuluin siya. Meron siyang ano, yung bulb, ayan oh. Pwede mo siyang ganun eh. Kaya lang, nagdudumi. Tingnan natin yung langis mga kabayan. Ngayon ay February, ah, di, April seventeen.
Huy, nineteen na.
Ha?
Ano ba ngayon? eighteen.
Ah, April eighteen. Ayan oh. Ah, yung dami na yon, ayan, gandito yung langis niya ngayon. Yung dami na yun, sinakto ko yung sa pool, yun yung dami na nabawas dito. Yan, nabawas na, na nakuha nito. Ay kung hindi natatrap, kung hindi nahuhulog doon,
Hello po.
diretso yan sa intake manifold, papunta doon sa combustion chamber. Susunugin ngayon yun yung spark plug, mag-uusok yan. Tsaka ano mga kabayan, maniwala kayo at sa hindi, subok ko na talaga yan. Subok ko na talaga yan. Nung malagyan ko siya, maniwala kayo at sa hindi, pero walang aircon ha. twelve kilometer per liter. Ah, paano ko siya na, ano, sige, ano, sa isang araw, sa ano natin, gawa natin ng video. Ang tangke ko kasi ngayon, galon. Galon siya mga kabayan, ang tangke ko ngayon. Eto, kasi yung aking tangke, pina, ah, ano, madumi. Ayan o. Ayan, galon. Kaya nasukat ko. Pero ano, Yung uh, twelve kilometer na yon, kami lang ng mga anak ko. Eh, depende rin naman kasi yan sa ano, sa karga. Sa karga nyo. Baka naman nahanapan nyo ng tipid na consume. Tapos ang karga nyo naman, eh, grabe. Kumbaga, loaded loaded. Eh, siyempre, pagka loaded, talagang malakas yun sa gas. Tatapak-apak kayo ng aapak sa ano. Pero, kasarapan na dyan, ten. Kasi luma na yan eh. Luma na. ten kilometer per liter. Okay na yun. O nine. Okay na yun. Isa naman dun sa five, five kilometer. Madami akong nag, ano, nababasang ano dun sa mga ganyan. Na uh, five kilometer, ah, five kilometer o five kilometer per liter. Oh, grabe naman. Hindi naman makatarungan yan. Ah, sa pa, nandyan na rin yan sa aking ano, upload. Ito, dati itong contact point. Nakabili ako ng igniter. Kinonvert ko siya. Ito. Mga kabayan, nakalimutan ko na din yung paglalagay nito. Dati, kabisado ko yan kasi binaklas ko yan. Isa-isa ko yan mga kabayan, kung saan tatakbo yung ano, kung saan ikakabit. D I Y ko yan. Tingnan niya yan, no? Ito itong ano, kung saan saan na tayo napunta. Pero hindi, nagkukwento lang ako. Kasi natutuwa ako at nakarecover na ako. Tapos natutuwa ako doon sa YouTube ko. Dumarami yung subscriber. Ito mga kabayan, yan. Meron yan ng sariling resistor sa loob. Tatlong ano yan. Nilagyan ko pa yan ng resistor, ganyan. Para mas malamig. Kasi umiinit na rin. Medyo siguro, dispalinghado na rin. Kasi simulat sa pool, di napalitan yan. Ito, igniter, nabili ko ito, dalawang libo, di ba ma? Dalawang libo. Tapos yan. Okay na siya ngayon. Ayan. Ah, uh, susunod na mga araw mga kabayan, hindi ko na siguro papaandarin yan. Susunod na lang. So yun lang. Ah, uh, ma-advise ko sa inyo. Kasi kaya ko nalaman na blue by na rin.
R D.
Kaya ko nalaman na blue by na rin yung makina. Binuksan ko kasi ito. Piston number one. May kaunting alog. Na ano ko, nalog ko siya. Kunting-kunti lang. Lahat naman sila may clearance. Pero mas malaki yung clearance ni number one. Kaya siguro, ano, pag binubuksan ko nga ito, may usok na siya. Pero okay lang yun. Mahalaga, nagagamit mo. Hina, ginagamit to ng anak ko. Marunong mag-drive yung anak ko. Ginagamit niya yan na panghakot ng bigas. Nagninigo-negosyo sila ng mama niya.
Eh, ayoko namang ibenta kasi napamahal na rin sa akin. Dito ako natuto, dito ako nag-D I Y sa sasakyan na to. Tsaka napakabait nitong sasakyan na to. Kahit na bulok-bulok yan, kahit na di kalaw-kalawangin yan. Kumbaga, napamahal na sa akin. So yun, ma-advise ko lang dun sa mga hindi pa nakapag-install nito. Mag-install kayo mga kabayan. At uh, wala namang masamang ano, mapapabuti pa yung sasakyan nyo. Hinatulan kasi yan, ah, buksan. Buksan yung makina. Gagastos nga ako ng ano, halos twenty K. Hindi ko pinayagan kasi wala naman akong pera. So nagagamit siya. Sa mga susunod na araw mga kabayan, uh, malay nyo, makapag uh, share ulit ako sa inyo ng kunting ano, kunting nalalaman ko dito sa pag ano. Yun lang, magandang hapon, magandang araw sa inyo mga kabayan. Bye bye.